Partner, pabor ako diyan sa ano na 'yan, ah, 'pag wala ng ano ng sa app natin sa mga GCash, sa Maya, yang mga ano natin, yung pagbabayad natin sa online, ah, online platform, oo.
Yeah. Link. Mm-hmm. E-wallets. Yes.
Yes, actually may mga kilala ako, gumagastos hundred of thousand na ang natatalo nila.
Grabe.
Sabi ko, "Paano na ang inyong pamilya?" 'Di ba?
Tama. Magkikilala naman ako, uh, kapartner Randy, na baon sa utang. At ngayon, nag, nahihirapan magbayad dahil dyan sa mga gambling na online. Para, para sa akin, pag tinanggal nyo dyan sa mga e-wallets na yan, dapat tanggalin nyo pati website nila. Eh, may website pa sila eh. Di ba, kapartner Randy?
Ah, actually partner may isa pa, eh, yung M Y E G, dumidiretso sa online platform ah, sa mga GCash yan, eh.
Mm-hmm. Okay. So talaga,
Mm, so dapat, ah, tanggalin din yun.
opo, ang puso daw natin, mga kapartner Randy, baka malaglag. <laughs> Kasi ako, never ako nagsugal.
<laughs>
Pinapalo ako ng parents ko pag nagsusugal ako. Salamat sa aking mga parents at, at sa mga natututunan natin. Bawal talaga magsugal. Kaya yan ang problema. Eh, maganda na gawa ng paraan matanggal yung mga links na yun. Sa, kasi nakikita ko rin sa mga e-wallets na yun. Eh. Sabi ko, ano ba to? Pero never kong clinic kasi baka mamaya eh, eh kung ano i-offer sa akin, ayoko naman magsugal.
Ayun, korek ka diyan at nakaka-adik yan partner, kapag naumpisa mo yan dediretso na yan.
Nako. Yan ang problema.
<laughs>
Ubos ang mga if savings. <laughs> Yan ang problema.
Correct, baka hindi lang savings, pati property, 'di ba?
Oo, yan lang.
<laughs>
Pati mag-asawa naghihiwalay dahil dyan eh. Kaya sana ay maiwasan yan at ma- ma-aksyonan ng uh, gobyerno. At pati asawa daw ay nabibenta.
Ayun.
<laughs> Grabe naman yan. Sino ba yung nagsasabi niya? <laughs> Huwag naman sana ganun kasi kawawa ang pamilya talaga sa sugal. Yan ang dapat. Kasi ang sugal, may sugal na, na legal eh. May illegal naman. So dapat talaga pati legal ay mapag-aralan na huwag kumalat talaga sa internet.
Correct, 'wag niyo nang 'wag na tayong mag-ano, magsugal, legal yan o ilegal.
Mm-hmm.
<laughs> Magtrabaho na lang tayo mga partner.
Yan ang problema. Yan kapag... Right.